Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang sandamakmak na mga aligasyong ipinupukol kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng mga umano'y biktima niya na dumulog sa opisina ni Senador Risa Hontiveros, ay kagad itong nagsagawa ng inquiry sa Senado at inimbitahan ng pastor para sagutin ang mga aligasyon. Matigas ang pastor at hindi kinikilala ang ginagawa ng senadora at makailang beses nitong hinindian ang imbitasyon sa kanya hanggang sa napilitan ng senadora na i-cite in contempt ang pastor at arestuhin para harapin ang mga reklamo sa kanya. Pero hindi natinag ang pastor dito. Nagpalabas ito ng kanyang recorded voice at sinabi ang mga dahilan kung bakit siya nagtatago ngayon at hinding-hindi magpapaaresto sa sinumang kukuha sa kanya.
Ano mang oras, pwede lang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin. It's not only rendition, but also elimination. If it is not, if it is possible, pwede nila akong i-assassinate.
Matindi ang revelasyon ng pastor na siya raw ay may patong sa ulo na milyones mula sa Estados Unidos dahil gusto raw siyang ipaligpit ng mga Amerikano. Marami ang natawa sa sinabi na ito ng pastor dahil ano naman ang makukuha ng mga Kano pag siya ay ipaligpit. Hindi naman siya kalaban ng kanilang bansa na may dalang peligro katulad ni Osama at iba pa. Pero ganun pa man, ay nagpupumilit ang pastor na nasa delikado ang kanyang buhay. Nang matanong ang presidente sa kanyang reaksyon sa mga sinabi ng pastor, ay hindi nito napigilang matawa nang kanyang marinig ang sinabi ng mga reporters na naniniwala daw ang pastor na siya ay ililigpit ng Estados Unidos.
Not you. <laughs> So what's your take on this? Hindi naman naka-fentanyl.
Eh, bakit? Walang may gusto mag-assassinate sa kanya. <laughs> Bakit siya i-assassinate? Wala namang ano yun. Ha? What, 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 I mean, you know, why will anyone want to do that? Uh, I, uh, maybe he's just very, very, <laughs> uh, wala na. Uh, I, I, I just, hindi ko naintindihan yung sinasabi niya. Uh, bakit siya i-assassinate? Eh, <laughs>
Baka naka-fentanyl po, Mister President.
hindi naman <laughs> siguro, pero eh, eh, hindi ko alam. Uh, siguro natatakot siya dahil uh, sa mga uh, mga pangyayari.
May payo rin ang presidente sa pastor patungkol sa kanyang problema sa Senado.
Ngayon, kung sinasabi niya hindi totoo lahat yan, hindi totoo, walang nangyaring ganyan, di sabihin niya. Eh, pagka ganito, anong mangyayari dyan? Hindi siya sisipot. Pag hindi siya sumipot, mapapakontempt siya. O, tapos tuloy-tuloy, ay nako, eh, mas malaki yung gulo. Kung makapunta siya, sagutin niya lahat ng tanong, di tapos na. Uh, that's why my advice for him is to ju- just uh, uh, just uh, face the uh, the the uh, questioning in the House and in the Senate.
Ngayong ipaparesto na ni Senador Risa Hontiveros ang pastor ay kaagad na sumaklolo ang kapwa senador nito na si Robin Hood Padilla. Posibleng mapipigilan ni Senador Padilla ang pagpapaaresto sa pastor kapag matuloy na makumpleto ang walong pirma ng mga kasamahan nitong mga senador para pigilan ang pag-aaresto. Mayroong hanggang Marso dose si Robin Hood Padilla para kumpletuhin ang pirma para masalba ang kaibigang pastor. Sa ngayon ay apat pa lang raw ang nakakapirma para suporta sa kanilang pinoprotektahang pastor na si Quiboloy. Ang mga senador na ito ay sina Senador Robin Padilla, Imee Marcos, Bong Go at Cynthia Villar. May kani-kanilang rason ang mga senador na ito kung bakit kailangan nilang pigilan ang pagpapaaresto sa pastor.
Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan.
Yung ibang akusasyon ay napakatagal na, ba't ngayon lang lumilitaw ng sabay-sabay? Baka naman may nasa likod ng lahat na ito.
Utang na loob ang nakikita ng iba na rason kung bakit ganito katindi kung depensahan ni Senador Robin Padilla si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Doon sa channel niya, sa S M N I, nabigyan niya ako ng airtime na, na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya, wala akong pang-, pambayad ng helicopter. Hindi, meron akong pera pero para sa mga anak ko. Hindi ko gastusin yan sa politika, ano, hindi ako naniniwala dun. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin, yung mga ganong klaseng pabor.
Narito ang ilan sa mga rason ng senador kung bakit siya tutol na ipaaresto ang makontrobersyal na pastor.
Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si, si, uh, pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, maiskandalo. Teka muna. Kung maalala mo, ako wala akong relasyon ha, kay, Agila, yung uh, isang kanilang, oo, uh, kanilang inimbestigahan. Hindi ako pumunta kahit isang hearing nun. Kasi sa loob ko, nasa loob ko na yon na pagka ganito na ang pinag-uusapan natin ay grupo ng mga taong may pananampalataya, nasa akin lagi yung teka muna, medyo mag-ingat tayo sa usapin na ito. Hindi ito, yung hindi ko pagpunta doon, isa na yung, eh, lahat naman ng hearing dito kung pwede puntahan ko eh. Pero yung hearing na yun, talagang hindi ako pumunta. Kasi nandun ako. Hindi ito bago. Itong kay Pastor Quiboloy, yun uli ang posisyon ko.
Kung sakasakaling magtagumpay ang grupo nila Senador Robin Padilla na maharangan ang pag-aresto sa pastor, ay tiyak na malaki ang magiging epekto nito sa Senado dahil ito ang magiging kauna-unahang pagkakataong sumaludo ang Senado sa isang sibilyan na pinapaaresto nito. Pwede na rin palang hindi dumalo basta't magmatigasan na lang at kapag may magtatanggol sa'yo sa loob ng Senado. Samantala, ayon naman sa D O J, sandamakmak raw ang kasong nakabinbin ni Quiboloy sa D O J. Anim na taon na raw itong hindi umuusad.
Six or seven years na yan eh. Oo. Uh, tagal na yan. Seven years probably. Baka more pa eh. Baka mas mahigit pa eh. Uh, locally, it is our call on the petition for review. But uh, in terms of extradition, it is nothing. It is something beyond our control.
Hindi naman katakataka ito dahil matalik na kaibigan ng pastor ang nakaupong presidente noon. Rason para posibleng hindi magalaw ng D O J ang mga nakabinbin na kasong ito. Patunay lamang ito na mahirap talagang paniwalaan ng sinumang politikong magsasabi na wala siyang kikilingan pagdating sa pagpapatupad ng batas. Mapakaibigan man o kamag-anak. Koneksyon at pera ang isa sa mga kakailanganin mo para makatulong sa'yo sa mga kasong makakaharap mo. Isa na namang patunay na ang batas minsan ay maaaring maging pabor para sa mayayaman. Ikaw, naniniwala ka bang sasaludo ang Senado kay Apollo?
Kulang pa kami ng tatlo, boss. Oo. Tulungan mo naman ako. <laughs>
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.